Kumakalat sa internet ang sex video ng isang kolehiyala sa Cebu at ang kanyang boyfriend. Nangangamba ang dalaga na hindi makagraduate, pero paniguro ng kanyang eskwelahan, suportado nila ang kanilang estudyante. Andrea Patenya ng News 5 Cebu, ikwento mo.
Ito ang kopya ng sex video na kumalat sa internet 2 linggo na ang nakakaraan. Estudyante mula sa Cebu ang babae sa video kasama ang kanyang boyfriend. Suot pa ng babae ang kanyang school uniform at ID.
Wala sad ko niabot sa point nga
Ayon kay alias Jane, galing ang video sa cellphone ng kanyang partner. Nawala raw ang cellphone 2 taon na ang nakakaraan.
uwaw sa mga storya sa tao, sa mga judgment sa tao, pero unsaon to man na naa naman na
Graduating sa kolehiyo si Jane, kaya nangamba siya na baka mapurnada ang kanyang pagtatapos dahil sa iskandalo.
mo-commit kog suicide kay mo timara sad mi sa taong nakapunit sa iyang cellphone.
Pero paniniguro ng University of San Jose Recoletos kung saan pumapasok si Jane, makakagraduate ang dalaga.
Once she is able to complete the academic requirements of her course and comply with the necessary procedure for graduation, she will graduate.
Hindi muna pinapasok sa klase si Jane para hindi tuksuhin. Nakikipagkita na lang siya sa kanyang mga guro para maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Nagpapatuloy rin si Jane sa kanyang internship at nakaschedule na ang kanyang thesis defense. Nangako naman ang mga estudyante ng USJR na hindi nila tutuksuhin ang babae kapag nagpakita na ulit ito sa kanilang eskwelahan.
Oh, promise me oy kay ang bugal-bugalan sa namo siya nga pareho ra mi yan.
Sa tanang taga Josenians, nagpasalamat sad kog dako nila kay wala ko nila biyai bisan sa akong kadawon karon. Naa gihapon ang San Jose ni suporta gihapon nako.
Muli na ring ipinasuot ng eskwelahan sa kanilang mga estudyante ang kanilang school uniform na pansamantalang ipinatigil dahil sa panunukso ng publiko. Tuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng USJR sa mga otoridad para matukoy at maparusahan ang nag-upload ng video. Andrea Patenia, News 5 Cebu.
Kahit iniutos ni PNoy ang pagpreno sa rehabilitasyon sa EDSA, tuloy pa rin daw ang pag-arangkada nito at kailangan lang maging pulido ang plano. Hindi lang daw kasi simpleng makeover ang gagawin sa EDSA dahil pati problema sa traffic, aaksyonan na raw. Gerard de la Peña, ikwento mo.
Hindi man matutuloy sa Mayo ang planong rehabilitasyon ng EDSA. Sigurado raw na ngayong taon ito sisimulan. Binigyan ni PNoy ng isang buwan ng DPWH para ayusin ang plano.
Baka sabihin, hindi na pag-isipan ng kwan, inaapura dahil eleksyon, hindi ganon, no? Ang sabi ng Pangulo, siguraduhin nyo na lahat ng dapat na gawin, eh magagawa muna.
If the DPWH is able to convince us, and particularly the president, that they have taken all the measures and that this is the best course of action at this point in time, then it may continue in as scheduled.
Ayon sa DPWH, komplikado ang gagawing rehabilitasyon sa EDSA.
Hindi raw simpleng pagkukumpuni lang ng mga butas-butas sa kalye na katulad dito ang gagawin dito sa EDSA. Major overhaul daw ang gagawing rehabilitation, kaya kailangan itong paghandaang mabuti ng pamahalaan. Bukod sa reblocking at pagpapaasfalto, aayusin daw ang mga drainage at bangketa. Paalisin din daw ang mga sidewalk vendor para mabawasan ang traffic. Magkakaroon daw ng central bus terminal sa North EDSA at sa FTI Taguig. Pinag-iisipan na rin ng DPWH kung public utility vehicles na lang ang papayagan sa EDSA at ipagbabawal ang mga sasakyang isa lang ang pasahero.
I don't like passing by EDSA. So as much as possible, I take yung alternate route.
Hindi ako pabor doon kasi mas malapit kami sa EDSA eh.
Pero bago ang rehabilitasyon, titiyakin daw muna ng DPWH na sapat ang mga tren dahil tiyak na ito ang magiging alternatibo ng mga commuter. Target din ng DPWH na maipatupad sa susunod na buwan ang mga alternatibong ruta para masanay na ang mga motorista. Sakop nito ang Katipunan C5, Quezon City Circle hanggang Makati, A. Bonifacio hanggang Makati, at Malabon at Navotas. Kanina naman, nagkaroon ng groundbreaking para sa interchange ng NLEX sa Mindanao at Valenzuela. Makakatulong daw ito para mabawasan ang mga truck na dumadaan sa EDSA papuntang CAMANAVA. Pero 2 taon pa raw ito matatapos, kaya wala pang maitutulong sa planong rehabilitasyon sa EDSA. Gerard de la Peña, News 5.